Ming, ano, ginawa mo na ba yung tinuturo ko? Yung maligo gamit ang asin, no? Ayan, katatapos ko lang maligo. So actually, last, uh, uh, this past two weeks, no, ginagawa ko siya prior na nag, uh, nagpunta akong Bohol, ginagawa ko yung maligo ako gamit ang asin, no? It's not actually asin ha. Ilalagay, konti lang asin, ilalagay mo sa balde. So, ginawa mo na ba ha? Seryoso ako, hindi ako nagbibiro. Okay? So, ang sarap ng pakiramdam kasi magiging positive yung feeling mo at positive na rin yung papasok sa isipan mo. So, subukan nyo lang, wala namang mawawala. May asin naman kayo sa inyo, di ba? <laughs> Yon. So, gamitan mo ng asin yung ililigo mo. Lalo na pag nakaramdam ka na ng kapangitang nangyayari sa buhay mo at kamalasan, no? At marami kang problemang pinagdaanan. So, wala namang, wala namang mawala pag uh, subukan mo yung tip na binigay ko sa'yo na asin, gamit yung asin na makapag uh, uh, makapagpaalis ng mga negatibong uh, spirit or evil spirit. Then, magpapaganda ng feeling mo at mood mo. Okay? Then, yun, yun. Isa sa pagligo. Pangalawa, yung tinuro ko din na every Friday, lagyan mo lagi ng asin or pupunuin mo yung lagayan ng asin. Though, kahit may asin pa, lagyan mo lang para mapuno, para hindi matatapos yung blessing mo. Dagdag lang ng dagdag. Alright? So, ganun lang kasimple. Ganun lang po ako. Uh, <laughs> ginagawa ko lang siya. So, wala namang mawala at maganda naman nangyayari. Alright? So, yan, para maging blooming ka naman ulit. Okay? So, kailangan nating maging masaya, maging blooming. Actually, lahat naman may mga pinagdaanan, pero okay lang yan. Iiyak mo, malungkot ka. Sige, damdamin mo, i-feel mo, pero wag mong tambayan. Ha, saglit lang. Wag mong paabutin isang buwan, wag mong paabutin ang isang taon. Move on and forward at wala kang ibang gagawin kundi pagandahin ang buhay mo at pagandahin ang kinabak- kinabukasan ng pamilya mo. Kasi bawat isa sa atin may umaasa. Bawat isa sa atin mayroong naghihintay, okay? Kasi uh, aminin man natin o sa hindi, mayroon talaga tayong mga pamilya na kung saan mahihina ang loob, no? So pag ikaw malakas ang loob mo, breadwinner ka, hindi mo kailangan magpakalungkot ng matagal. Move on ng mabilis at gumalaw ka na at magpayaman. Ito ha, kailangan magpayaman ka, maging healthy ka, at maging masaya. Okay? So, the ultimate desire of a person to be happy is to be healthy and wealthy. Dapat healthy ka, may pera ka, may pera ka, healthy ka. So, dapat balance. Alright? So, yan. Kumuha ka na ng asin. Maligo ka na, ha? <laughs> Bye-bye.